One starts, you taught me everything for falling in love. Saying goodbye. Ano ba ito tanggalin? Hindi ako marunong. Ay.
Good morning, PAMU. Please go to the confession room.
Morning. Ano yan, Kuya? Bumabak?
He said, "Good morning, PAMU. Please go to the confession room."
Uh-oh.
Bakit iba yan?
Oo nga.
Alam ko na.
Iba yung pag good morning ni Kuya. Ayun. Aray. Good morning, Kuya. Ganda ng bati niyo, ha. Mukhang magandang umaga niyo.
Maganda ang gising ko.
Wow. Pero tayo, Kuya, maganda rin ang gising ko.
How about you?
Maganda rin ang gising ko, Kuya. Sobrang ganda.
Mahaba ba ang tulog mo?
Opo, Kuya. Mahaba po talaga ang tulog ko at masarap ang tulog ko. Mahimbing, Kuya.
Bakit? Bakit mahimbing?
Siyempre, mahimbing dahil <laughs> kagabi, Kuya, siyempre, masaya ako kagabi. Sa mga nangyari kagabi.
Ano ba ang nangyari at masaya ka kagabi? Ikwento mo nga sa akin.
Ano, Kuya? Nakita ko si Zian at saka si Matteo Guidicelli. At kadate ko pa. Biruin mo yun, Kuya, kadate ko.
Kadate?
Opo, kadate ko.
Hindi ka na ma-reach.
<laughs> Hindi ma-reach.
Sino ba ang kadate mo?
Si Mateo po.
Wow, close.
Si Carlos Mateo. <laughs> Close kami, Kuya, kagabi lang. Kagabi lang yun!
Oh, anong pakiramdam? At nakasama mo siya?
Siyempre, Kuya, masaya. Kahit nung una nahihiya pa ako. Tapos yon nung banda, ano na, hindi na. Masaya, Kuya, kasi ano, ang bait po nila, ang bait ng kadate ko.
Masaya, Kuya. Tapos nakikipag-usap pa, nag-uusap kami lahat. Masaya, Kuya.
Eh, ikwento mo sa akin, simula nung una kayo nagkita, tapos anong nangyari pagkatapos?
Wala, nung una po, Kuya. Nung una po kami nagkita, Kuya, kinakabahan po ako kasi una po lumabas si Zian. Tapos yun po, tapos maya-maya po, lumabas na po si Mateo. Tapos nandun lang po ako sa isang tabi. Hindi po muna ako lumapit kasi po nahihiya po ako. Tapos po maya-maya po lumapit na. Kinamayan ko na po. Tapos po pumunta na po kami sa swimming pool. Tapos